Ayan, mga idol, idi ako ngwana sa Oas, idi ako mga magapangmudto. Idi palan sa Oas, eda talaga idi plastic. Kadakel kuno pigagamit idi mga supot.
What? Alas man ang bunganga mo, ha?
Amo kan pigagamit idi ta bawal kan plastic. <laughs> Ayan, magakaon ako ngwana ning sinigang sa miso. Sinigang sa miso, sinigang sa sampalok. Sampalok. Amo na kadi, idi sa Saran idi kan masiram na kaunan. Pag alas 3 idi, kayo na available na kan pansit iding overload. Kan pansit idi kayo na litson kawali, kayo pa chicharon. Kaya masiramon. Pwede kang mag-order sa 20, pwede kang mag-order sa 50. Depende kung kaya mong maimin. Amo na kadi. Tama ka nga na ako. Ayan, shout out time tayo, mga idol. Ayan, shout out sa paraluto ning pansit idi sa Oas. Alas 2 available na kang pansit bato na kayon litson kawali at saka chicharon. So, labing siram. Kaya shout out na lang sa inyo, mga paraluto pansit. At siyempre, shout out din sa mga driver at pahinante ng Montana Delivery. Ayan ang CCO 7418 na truck na dumaan dito sa bayan ng Oas, Albay. Ayan, shout out na lang po sa inyo. At siyempre, shout out sa lahat ng mga parada, mga toda dito sa bayan ng Oas. Ayan, yung Coex Toda, yung sa kabila, na hindi ko naalala ano ba yung ibang parada nila dito. Ayan yung kabilaan, may papuntang mga barangay at mga subdivision. Siyempre, shout out na lang sa lahat ng mga tricycle driver dito sa bayan ng Oas, Albay. Amo na kadi. Kaya pala bawal ang plastic dito dahil sabi ng tindera sa kainan o yung may-ari mismo ng kainan, supot ang ginagamit nila. <laughs> Ayan. So, uda plastic sa Oas, kadaklan supot. <laughs> Amo na kadi. Shout out sa lahat ng mga taga-Oas. At siyempre, shout out din sa Sitio Inag, Barangay Kalagimit, Oas, Albay. Sana maayos na ang inyong kalsada dyan. Maraming salamat.